Hi! Good morning everyone! Today's early video ay nagluto po kami ng gulay na paku-paku or pako char. Yan. Woke up like this, <laughs> char. Ito ang totoong beauty natin. Paggising pa lang, walang makeup, walang kayos-ayos, walang pulbo. Ay, hindi pala ako nagpupulbo kasi nakakaano sa mukha yan. Ang sekreto lang is maghilamos bago matulog. Pagising, maghilamos din. Yun lang ang kailangan natin sa araw-araw. Tapos, sabayan ng pagkain ng gulay na masustansya like this. Tapos, konting, kung gusto nyo ng rice, konti lang, half lang. Tapos, kung gusto nyo naman, parisin ng Quaker Oats. Pero ako naman, minsan, kumakain ng konti, pero mas more on, papak-papak lang ako sa ulam. Pag may saging, yun, paparisan ng saging. So, ito yung niluto namin ng maaga, guys. Itong paku-paku. Mmm. Mmm, lami kaayo. Ayan. Mga unta, mamahaw ta. Luto ni Madam.